Ayan, mga boss, ipa-deliver natin. Pinya. Ayun, napakamahal, pero buraot ang laki.
Oh my God!
Ano, no? Ayan, mga boss. 100 pesos lang na natin kasi mahal. Ano? Ayun, may-ari, oh. Ayun ginagawa niyan. Wala namang ginagawa, tulog lang tulog, ganyan. Oh, yung kasama pinapahirapan. Let's go, mga boss. Morning, mga boss, nandito tayo sa Dalig, mga boss. So, tapos na tayo mag para na pinya. Ayan, mga boss. Dahil yung kinuha natin kanina, 100 pieces na mga malalaki na pinya, mga boss. At ito. Kakape na ako. Kape is life. Yes, yummy, mga boss. Ayan, mga boss, oh. Ayan, mga boss. Kaya let's go. 150 natin pinya, mga boss. Dahil kinuha natin kanina 100, tapos may tira tayo 50 kahapon. Ayan, mga boss, ang balat. Ayan. Sandamakmak ang balat, mga boss. At yan na lang natira. Yan. At yan. Ayan, mga boss. Yes, thank you Lord talaga. Pinagbigyan mo na naman ako. Sana po araw-araw. Kaya let's go.